Kaya nga eh. Kaya nakita niyo yung katawan ko, medyo malusog. Tsaka tingnan mo ang katawan niyo, para kayong...
Malusog. Amoy panis na milk. Oh my God. Mm.
Ano ka ba? Mas mabuti na kumain ka na. Ito, tikman mo to adobong palaka ni Kuya Francis mo. Hinuli niya pa to sa ano, sa...
Ano ba?
Alam mo, Marimar, mas mabuti pa. Subukan mo na lang para kumain.
Oo.
No.
Ito siya yung tikman mo. Mm. Ito, masarap yung paa ng palaka. Tikman mo.
Yeah.
Tikman mo. Mm. Mm. <laughs> At least you try.
Ew.
Damihan mo, ha?
Hi, Dad. I have something to tell you. Want ko kasi bumili ng new phone and new bag, Dad. So, hingi sana ako sa'yo ng money.
Alam mo siya, may gusto ko sabihin sa'yo eh. Yung company kasi natin, nalugi na.
What? What do you mean, Dad?
At itong bahay na to, eh, nabenta ko na para ibayad dun sa pagkakautang ng company.
Dad, hindi pwede. Hindi totoong naghihirap na tayo, Dad. Tsaka, Dad, hindi ako papayag.
Wala na akong magagawa. Ito rin nangyari eh. Hindi ko rin naman inaasahan to. Nga pala, bala ko na mag-abroad muna para makabawi. Malaki-laki pa rin yung utang ng company na kailangan ko bayaran. Kundi, baka makulong ako.
Dad, anong mag-a-abroad? Paano naman ako?
Ikaw mag-alala. Eh, binili naman kita kay Marimar. Doon ka muna sa kanila. Sa probinsya nila.
Dad, hindi ko kaya mabuhay sa probinsya. Ayoko, Dad. Tsaka, so very dumi doon, Dad.
Ay!
Hindi ko
Oh my gosh! Nagkakamali ka doon. Alam mo, pwede-pwede ka doon sa probinsya. Tsaka, sasamahan kita! Magkasama tayo.
No, maraming witch.
Gusto mo, ayaw mo nun, mamimingwit tayo sa sapa?
No, maraming witch doon, no? Tsaka so daming mosquito. Yeah. Ew.
Wala ka na magagawa. Wala kang choice kundi sumama muna kay Marimar kasi baka next week, wala na tong bahay na to.
No, Dad, hindi ako papayag.
Hay nako, sir. Huwag po kayong mag-alala, sir, kasi aalagaan ko po yung alaga ko doon.
Ayoko.
Tsaka, itutour ko po siya doon. Ano po kami ng kalabaw, sasakay po kami ng kalabaw, tapos
Kalabaw? So very dirty. Ew. Yeah. Dad, no. Ayoko.
Alam mo, Shane, mas mabuti pa pagligpit ka na ng mga gamit mo habang hindi pa kinukuha tong bahay.
No, di ako papayag, Dad.
Wala ka na magagawa. Desisyon ko na yan. Tsaka, ano ba gusto mo? Makulong pa ako?
Fine.
Oh.
Aray, ano ba yan?
Ano ka ba? Huwag ka mag-inarte.
Super, super kati naman.
Masasarap yung mga lamok dito, no? Tsaka dito sa probinsya, sariwa yung hangin. Oh. Tsaka, ayun na tayo, oh. Yun na yung bahay namin dito sa unahan ng pinyahan na yan. Yan, nakikita mo yung mga pinya na yan. Sa amin yan. Tsaka lupain namin lahat yan.
Hindi ko gusto dito sa province nyo, ah. Walang mga buildings like BGC. Tsaka puro mountain lang yung nakikita.
Ano ka ba? Eh, yun nga yung maganda sa probinsya eh. Walang buildings. Natural, sa province tayo. Tsaka, huwag mo na isipin yung mga buildings, no?
Aray.
Kasi wala na tayo sa Maynila. Tsaka isa pa, huwag mo ako artehan dito, ha?
Ang kati kaya, baka magka-rashes pa ako nito eh.
Rashes ka dyan. Tsaka huwag ka mag-alala. Oregano lang yung gamot dyan sa mga rashes-rashes na yan. Arte-arte na ito. Dito sa probinsya, huwag ka na mag-inarte. Kasi wala ka na sa teritoryo mo.
Daddy kasi.
Yan mo, oh, napaka-fresh ng hangin, di ba? Sariwa.
Ang lagkit kaya ng hangin. Ang lagkit nung...
Ang lagkit, hindi ka lang talaga naligo eh. Sige na. Kasi tutur pa kita dun sa bahay namin tsaka sa mga tanim namin ng mga palay, mga mais. Oh, kuya, kain na tayo. Nakapaghanda na ako ng food natin. In fairness ha, ang dami mo palang huling palaka kagabi.
Eh, sabi mo kasi, may bisita tayo. Tsaka, ba't pa naman kasi dinala dito yan? Eh, alam mo naman, mahirap tayo, baka mamaya hindi sanay sa pagkain dito.
My God, kuya! Ang baw-baw ng bahay. Hindi ka man na naglinis dito. Ano to? Ba't na may tayo? Nabubulok?
Eh, sensya ka na. Alam mo na, may alaga tayong itik.
Wait. Who's that guy?
Ah, Shane, si Francis nga pala, kapatid ko. Tsaka, meron pa akong isang kapatid.
Really?
Hindi mo pa nami-meet.
Kapatid mo siya? Oh my God, he looked like a pig outside, so very fatty.
<laughs> Ano ka ba naman? Siyempre, alam mo naman dito sa probinsya, maraming mga pwedeng ulamin, kagaya ng gulay. Siyempre, sino ba namang hindi tataba?
Teka lang, Marimar. Ano ba yung pinagsasabi niya, Pati? Pig, ano yun?
Sabi niya, taba-taba mo daw, tsaka puro ka kolesterol sa katawan.
Yeah.
Alam mo ikaw,
Look at your body.
your mouth is bastos, ha?
Oh my God.
Ah, yan mo na, huwag mo na patulan yung bata.
Eh, English-English tayo eh.
Shane? Mas mabuti pa kumain ka na. Eto, oh, may nahuli si Kuya Francis mo na adobong palaka. Balakang bukid.
Ew. Frog? Yan talaga ipapait niyo sa akin? Oh my God, wala bang steak or anything? Palaka talaga?
Uy,
Eh kung ipakain ko kaya sa'yo sawa, alam mo, sumusobra ka na eh. Huwag ka maghanap ng ganyang ulam dito sa bukid. Alam mo naman dito, di ba? Nasa province tayo, wala tayo sa Manila. Alam mo kung anong meron, yun yung kakainin mo.
Oh my...
Tingnan mo, oh. Ang sarap-sarap kaya ng adobong palaka. Tingnan mo, oh. Ang sarap ng buto na ito, oh.
Alam mo bang hindi ako sinanay ni Daddy na kumain ng ganyan? Oh my God!
pwes ngayon, masanay ka na.
No!
Kasi nandito ka sa bahay namin.
Dapat kayo ang mag-adjust.
Tsaka isa pa, dapat masanay ka sa amoy dito. Napaka-organic.
Organic? Diyos ko, halos sumakit na ngayon tiyan ko. Organic?
Ano ka ba? Yung naaamoy mo ngayon, vitamins yan. Maganda yan sa katawan.
Kaya nga eh, dahil nakita niyo yung katawan ko, medyo malusog. Tsaka tingnan mo yung katawan niyo, para kayong...
Malusog. Amoy panis na milk. Oh my God! Mm.
Ano ka ba? Mas mabuti na kumain ka na. Ito, tingnan mo itong adobong palaka ni Kuya Francis mo. Hinuli niya pa to sa ano, sa...
Ano ba?
Alam mo, Marimar, mas mabuti pa. Subukan mo na lang para kumain.
Oo.
No!
Ito siya yung tikman mo. Mm. Ito, masarap yung paa ng palaka. Tikman mo.
Yeah!
Tikman mo. Mm. Mm. <laughs> At least you try.
Ew!
Damihan mo, ha? Oh, saglit lang ha. Kukuha lang ako ng kanin. Tsaka, kuya naman, itapon mo naman yung basura mo. Amoy, taing na bubulok.
Ano ba yan?
Ano ko ba? Bahay ba to? Oh. Ay! <laughs> Ikaw naman kasi, hindi ka nagtatapon ng basura.
Ang dami pang mosquito. Ano ba yan?
Mosquito. Sige na, kumain ka na. Alam mo, kung ayaw mo kumain, ligpit mo itong pagkain. Tsaka maghugas ka ng plato.
Hoy, for your information, no? Hindi ako katulong dito.
Ano hindi ka tulong? Ha? Kaya ka nga dinala dito para masanay. Tsaka pagkatapos mo yan, samahan mo ko dyan sa bukid. Mag-araro tayo.
Mag-araro? No, hindi ko gagawin yan. So very dirty.
Ayaw mong gawin? Ha? Sige. Sisiguraduhin ko sa'yo, hindi ka na makabalik ng Manila.
Tsaka huwag niyo akong pinagtatabas ng mga ano ah. What do you think of me, si Tarzan? No way, hindi ko gagawin yun, no.
Pa English-English pa eh. Sige na, hugasan mo yung plato. Oh. Maghugas ka dyan.
Tiri. Pala ka. Oh my God.
Mm. So many mosquito. Hindi ko na kaya yung life here sa province. I want to go home na. Ay, madeded talaga ako dito eh. Ano ba yan? Hirap naman ito eh. Ang kakapal pa ng akati. Ouch. Ay, naku.
Ah, tapos ka na ba dyan sa ginagawa mo?
Wait. Sino ka?
Ah, kapatid ako ni Marimar. Eh, pinapadalan ka niya ng tubig eh.
For what?
Eh, mukhang pagod na pagod ka na eh.
No, hindi naman ako nauuhaw.
Ang arte-arte mo naman. Ang dali-dali lang yung trabaho yan, oh.
For you, madali. Para sa akin, mahirap to, no? Hindi naman ako sanay sa gantong gawain eh.
Huwag ka mag-alala.
Ate pa.
Hindi lang yan gagawin mo. Pagkatapos mo dyan, pag-aararo ka pa, ha?
Mag-aararo, no? Hindi ko gagawin yon. I'll be back to Manila na.
Hindi! Hindi pwede!
No, I'll be back to Manila even I'm alone.
Dito ka lang!
No, don't touch me.
Uy!
Tamang malikabok.
Ate!
Mo, ano yun?
Ate!
Oh, dinala mo na ng tubig si Shane doon, ha? Nauuhaw na yung bata doon.
Ate! Makinig ka muna!
Ano ba? Bakit?
Siya yung tumakas!
Ano? Ano tumakas?
Tumakas, sinabi ko lang na mag-aararo siya eh. Ang dami niya sinabi tapos nakatakas, pinigilan ko naman eh.
Diyos ko, Jeboy! Bakit mo naman pag-aarawin yung bata? Eh, joke lang yon yung sinasabi ko.
Eh ate, sinunod ko lang naman lahat ng sinabi mo eh.
Eh, saan na nagpunta yun?
Eh, hindi ko alam. Habulin mo!
Alam mo naman, hindi pa kabisado dito yung lugar nun. Naku, baka mamaya masungay pa ng karabaw yon. Halika, samahan mo ko, hanapin natin.
Tara na!
Diyos ko, batang to. Napakapaksaway talaga. Shane!
Shane!
Shane, oh my God, saan ka bang bata ka? Pasaway ka talaga. Oo, may ibon niya, oh.
Huwag na yung ibon! Si Shane hinahanap natin!
Shane! Sino ba yung batang yan? Nag-aalala na ako sa yung bata ka, pasaway ka! Shane! Sino kuya? Sino ba siya?
Di ko nga alam eh. Try natin dun!
Sino ba bata? Shane, saan ka na? Shane!
Shane!
Batang to? Shane, umuwi ka na! Ano ka ba?
Ay, I'm so hungry now. Oh my God. Sakit na ng tiyan ko. Oh my God. Oh my God, I'm so very hungry na.
Saan ba yun si Shane? Magagabi na ako, hindi ko pa rin nakahanap. Shane! Shane! Oh my God! Shane! Shane! Saan ka pa galing, bata ka? Ano ba nangyari sa'yo? Bakit hindi ka umalis?
Ate Marimar, kanina pa ako pagala-gala here sa kalye. Sobrang natatakot na ako eh. Dapat pala, nakontento ko sa buhay na meron tayo sa probinsya. Sobrang nagsisisi ako sa kasalanan ko, Ate Marimar.
Ano naman? Hindi tama yung ginawa mo, ha? Umalis ka ng bahay nang hindi nagsasabi sa akin.
Pasensya ka na, ate. Hindi ko talaga sinasadya. Hindi kasi ako sanay sa ano eh. Buhay probinsya, kaya pasensya na talaga.
Tsaka ate, pinigilan ko naman siya kanina pero ayaw niya talaga magpaawat eh.
Eh, paano pag may nangyaring masama sa'yo, ha? Alam naman yung mga tao dito, hindi mo pa kilala lahat.
Pasensya ka na, Ate Marimar.
Uulitin mo pa ba to? Tahan na. Huwag ka mag-alala kasi dating natin sa bahay, magbihis ka. Ipupuntahan tayo.
Talaga ba, Ate Marimar? Sige.
Ayos ka lang, walang mangyaring masama sa'yo. Batang to, napakapasaway talaga. Tahan ka na, ha? Halika na. Gagabi na. Tara na. Magpahinga ka muna saglit sa bahay, ha? May pupuntahan tayo. Kumain ka rin muna. Okay?
Okay po.
Halika, Shane. Pasok ka na. Upo ka.
Dad?
Ah, kumusta?
Dad, akala ko nasa ibang bansa ka. Why are you here, Dad? I miss you so much.
Alam mo, hindi naman totoo lahat ng <laughs> sinabi ko sa iyo eh. Actually, hindi naman nabenta tong bahay and hindi rin nalulugi yung company natin. Gusto ko lang talagang matuto ka sa buhay. Gusto kong maranasan mo kung ano yung buhay sa probinsya. Tsaka yung buhay na mahirap.
Dad, pasensya ka na kasi naging maarte kasi ako sa probinsya nila Ate Marimar eh. Dapat nirespeto ko kung ano yung buhay na meron sila kasi I realized, Dad, na magkaiba kami ng kinalakihan. Dapat nirespeto ko kung ano yung buhay na meron sila. Kaya nagpapasalamat din ako kay Ate Marimar, Dad, kasi nung nasa poder niya ako, marami akong natutunan. Tsaka inabaan ni Ate Marimar yung pasensya niya para sa akin.
Alam mo, at least ngayon eh, natuto ka na sa buhay. Gusto ko lang naman maranasan mo kung ano yung pinagdaanan ko rin dati. Actually, galing din akong probinsya, nagsikap, hanggang sa masenso. Tsaka, ayoko lang din ng nagiging hindi ka marunong makapagkapwa-tao. So, importante kasi sa buhay natin na marunong tayo makisama. Kahit sino pa man yan, kahit anong trabaho niya, kahit saan siya nakatira, dapat marunong tayo sa buhay. So Marimar, kumusta naman yung experience mo?
Ay, nako, sir. Alam mo ba, ang laki ng pinagbago ng alaga ko, oy. Nako, marunong na ito mag-araro, sir. Tsaka, nagtatabas na rin to ng damo. Tingnan mo nga, oh. Di ba? Parang damo na rin yung kilay niya. Sobrang kapal. Pero in fairness, ang ganda ng pagkakakilay niya, sir, no? Parang ano, parang grass cutter. <laughs>
So dahil dyan, dahil natuto ka na, lahat ng gusto mong bilhin natin, bibilhin ko para sa'yo.
Ako, Dad, wag na. Mabuti pa, save na lang natin. Tsaka marami na rin naman akong gamit eh. Hindi ko na rin po kailangan yun.
Ah!
Nagbago ka na talaga, ah.
Kaya nga, sir, no? Ibang-iba na talaga yung Shane na dati nating kalalala dito. Ngayon, iba na talaga siya.
Iba na, dati hindi nagkikilay yan, ngayon nagkikilay na, diba? Nagbago na talaga.
Pero ang importante sa lahat, may natutunan ka sa buhay.
Talaga.
So, kain na lang tayo. Mas mabuti pa, kumain tayo, titreat ko kayo.
Ay!
Oo nga,
Gusto
Magbihis na kayo sa
Dad.
ko yan, sir.
taas.
Tsaka, sir, ha? Dito na yung mga gamit ko. Babalik ako bilang katulong dito, ha?
Ano?
<laughs>
Babalik na ako bilang katulong dito.
O sige na, magbihis na kayo, alis tayo.
Sige ba, Dad?
<laughs> Ingat ka, Shane!
Hanap na.
Sige na, mana ka na sa kwarto.
Tara na, mag-bis na tayo.
Namiss ko yung papa mo.
Sige.
<laughs> Ulit lang. Naku, sir. Buti na talaga natutunan yung anak mo. Paano mo naman yung susunod na dapat matutunan mo din akong mahalin? <laughs>
<laughs> Ang dami mong alam.
Ay, ako, sir, magbihis na ako, sir.
Mag-a-adlib ka lang, ang layo mo pa sa topic. Bisa mo na!
Mapanghi ako yung...
Bihis ka na!
Kaya nga, sir, eh, magbibihis na ako. Mapanghi pa naman ako ngayon. Paano ba naman kasi, sir, yung pinatulan ko kagabi? Tambay! <laughs> Fairness, sir, ha? Sarap niya. <laughs> Sarap niya.
Uy.
Tumira. <laughs> Tumira dun sa ibang bahay.
Ah, okay.